Morning, morning mga kabochog. Yan, nag-demo si Boss Marlon ng ano, gas stove, ay gas range La Germania.
Marlon. Sa German. Hello po.
Yan. So, panoorin nyo mga kabochog.
Ito po, sir. Ayan. Sa paggamit po ng grill, kanan po ito po. Pag-preheat nito, tapos gun lighter po dito sa taas. Upper heating po.
Hmm.
So, halimbawa po, meron ditong manok. Ayan po. Ano, nanginginig na. Hindi kasi pasok. Ayan po. Dito po sa halang dito.
Ah,
Tapos si center po sa gitna, sir.
para ikot yan.
Ikot po yan, sir. Kung napapansin niyo po, naikot na siya.
Hmm. Pag sinara mo, hindi siya no ah, hindi siya gabal ah, yung handle ah.
Tapos, ilalagay po ito, sir. Dito po yan, sir. Tapos, sir, pakitanggal na itong handle kasi maaari siya ikatunaw ng ano, ng plastic.
Oo.
Basta nakagayan lang po siya. Bakit po? Kasi yung usok din po, pag ano pa, palabas po.
Hmm.
Pag grill po. Kung halimbawa naman pag mag-baking kayo, tatanggalin niyo po ito. Tanggalin niyo po ito. Sarado na po siya. Tapos, gagana po gamit po tayo ng oven. Ito po. Pakaliwa naman po, sir, ah.
Ah,
Tapos mga temperature po kayo po bahala kung anong gusto niyo po. Tapos pagbubukas po ng apoy, pihit po, kaliwa, gun lighter.
ah,
Ayan po, sir. Doon po mag-aapoy sa baba. Ito po yung sir, ah. Mag-aapoy po yun, sir. Pag ano, sir.
ah,
Tapos ang mangyayari po sa baking po, may preheating po tayo, 5 minutes to 10 minutes po. Ayan po, sir. Tapos po sa paa po,
oo, pag ganun.
apo. Pagkabit naman ng paa, angat lang po sa kabila,
Hmm.
angat sa kabila. Ano lang po yan, inikot, inikot lang po. Pagkatapos po sa kabila naman po. Ayan. Ayan lang po, sir. Sa warranty naman po, 1 year warranty lang po siya. Tapos sa mechanical parts po yung pinakasakop ng pinaka-warranty natin. Sa mga accessories po, pag may nasira, nawala po, bibili po sa service center. Yan lang po.
Okay, saan kukunin ito? Sa likod na? O dito?
Dito lang po, sir.
Ah,
Saan yung electric dyan, boss?
Ito.
Saan yung pinaka-knob ng electric?
Ito yan. Ito.
Yan. Saan yung pinaka-indicator?
Indicator.
Yan. Tapos yung sa ano naman, sa burner.
Nagagamit. Ito. Sa indication po ng ating burner po, yung mga knob natin, may yun makakita sa assign dan. Ito.
Indication.
Yan.
Ang ano naman, ang ano niya, spark.
Spark, spark. Hindi siya, ano, hindi siya electric.
Oh. Electric. Okay. So, yun mga kabotchog, La Germania.
50 cm na Germania.
50 cm.
3 burner, 1 hot plate.
Alright mga kabotchog, may natutunan na naman tayo sa pagde-demo. Ayan, si Marlon.
Hello po.
Ayan.